Hello, good morning! Welcome back to my YouTube channel, Neil's Amazing Journey. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell. Alright! Sa tagal-tagal mga ka-amazing, ngayon lang tayo uli makapag-vlog. Pahinga lang konti. So, ayan. Ang gagawin ko ngayon mga ka-amazing, pupunta lang tayo doon sa may joggingan mga ka-amazing. Ayun, di nakasama si June. Dapat kasama siya. Alright, go.
Kape.
Kape-kape, mamaya na pagdating doon. Coffee first. Para naman magising ang ating utak. So, ayan mga ka-amazing, nandito tayo ngayon sa PTC, sa Imus. Ayan, medyo matagal-tagal din. Namiss ko rin mag-vlog ah. Kaya minsan pag ano ka, medyo nagsawa ka, pahinga ka muna. Ayan. Ayun, namiss ko ang pagbablog. Kasi merong isang designated na joggingan dito sa Imus, sa Medicion. Ayan, official, isa sa official joggingan ng Imus. Ayan, in-announce siya ni Mayor Maliksi. Maraming salamat, Mayor. Wow! So, ayan. Papakita namin sa inyo mamaya kung saan banda yung joggingan. Ang ganda doon mga ka-amazing. Anong nangyari? Sa lahat ng mga kabaro ko, makakaalis na rin tayo. Paunti-unti. Nagsisimula na. Yung iba nating mga kasama na paalis na.
Eh, meron.
Ngayong January.
May mga schedule na.
So, konting tiis na lang mga kabaro. Makakaalis din tayo. Grabing tong pandemic na to. Ang daming ginawa, ang daming pagsubok. Ang laki ng natutunan ko sa pandemic na ito mga ka-amazing. Ngayon ko nakita yung importansya Sa pag-iipon, dapat kailangan talaga mag-iipon ka. Sa panahon ng ganito, pag dumating sa ganito, at least hindi ka mahihirapan kung meron kang savings. So, yan ang isa sa aral. Sa lahat ng mga OFW, nagbabarko o saan man, kahit di ka nagbabarko, kailangan talaga may ipon ka. Para hindi na rin tayo umaasa sa gobyerno kasi minsan aasa lang din. So ayan, nandito tayo ngayon sa may kalsadang bago. Punta tayo dun sa joggingan, kahit walking lang, malaking bagay na yun dahil saka nagja-jacket ako, tsaka mainit yung panahon, so ang bilis ko pagpawisan. Bawas muna tayo ng taba sa katawan mga ka-amazing.
Tumatapas ah.
Sarap ng pakiramdam sa buko. Presko! Nandito na tayo mga ka-amazing sa joggingan. Ang konti ng jogging ngayon dito dahil medyo tanghali na rin.
May pasok.
Around 6 o'clock dito, napakadami nagja-jogging. Especially pag Sabado Linggo. Halos puno. Exaggerated pero puno. Ano talaga, ang dami. Mga ka-amazing. So, at saka kung bibili kayo ng gulay dito na dahil may farm dito. Mga bagong pitas talaga yung mga gulay. Ayan, pag itong oras, konti na lang nagja-jogging. Pero pag once, mga around 5:30 to 6:30, yan yung pinaka-peak talaga na ang dami. Dami nagja-jogging. Vertical tayo! That's good! That's good!
Diyan, baka pwede dito mag-park. Ayun, park siya.
Ha? Bawal yan.
Baka pwede dito. Meron nakapark.
Kaya mo sila. Tigas ulo niyo mga yan.
Baka pag weekdays pwede.
Tigas ang ulo niyo mga yan.
Pag weekends lang nyo kasi masikip dito ba?
Hindi, bawal. Okay.
Ha? Takoyaki?
So, ayan mga kamazing, let's go. Magja-jogging na tayo.
Okay. More, more pa.
Let's go!
Tignan mo yung stick.
Ang dami mong walang pasok ngayon, no? <laughs>
Look at the sky.
Good morning, mga tao!
Good morning, mga tao. Ang layo niya na po. <laughs> Ang layo niya na. Pagod na? <laughs>
Yan, mga ka-amazing. Nagpapawis tayo. Nandito na tayo sa kabilang dulo, mga ka-amazing. Sa ngayon, konti lang nagja-jogging.
Kabilang dulo na ba? Malapit ba ito suot mo?
Tanghali na kasi.
Pag ano, pag Saturday, puno yan dyan.
Saturday, Sunday, napakadaming tao. Ito, puno to. Ang gilid.
Kita ang balay. Pero, something.
Something about Mary.
Yan.
Hindi na abot dan.
Ito ko yun.
Ano yan? Kuha tayo.
Ha?
Kuha. Kuha.
Ito lang itatanim yan. Yan.
Ha?
Ito. Maganda sa loob ng bahay ito.
Tinatanim yan?
Ito lang itatanim mo.
Hindi yung ugat?
Hindi, ito lang.
Kuha ka.
Buto. Mamaya. Okay.
Babalik pa tayo?
Balik tayo. Halaman yan eh. Hindi naman
Ito, oregano.
Ha?
Ano yan? Oo nga, no.
Push up!
Push up, push up more. Go, go, go. Go, go, go. Trees.
Ah! Ha? Tapos jogging ka. Tapos diretso-diretso. Kapag kumain. Ano ba? Kumakain kayo doon?
Kumain din. Come on, let's eat.
Kain na. Yan mga ka-amazing, tapos na naman ang ating pagja-jogging ngayong araw na to.
Jogging, kumain. <laughs> Kumain.
Pagkatapos mag-jogging, kumain.
Bili ng, yun. Pares tsaka puto bumbong.
Tsaka nakita ko yung dati kong manager sa nasa Thompson kami. May pwesto rin pala siya rito, nagtitinda siya ng mga sapatusan dito sa may Medicion Road.
Sapatos.
Joggingan, meron siya rito, buy one take one na sapatos. So yun. Tapos noon, tapos na magkwentuhan, ayun, kain na naman. Nagpares kami, tsaka lugaw, arroz caldo. Ang sarap ng arroz caldo tsaka pares. Ayan, so ang gagawin natin mga ka-amazing, balik na tayo doon sa bahay dahil maaraw na. Kasi late na kami pumunta rito, mga 7:30 na ata yun.
Ayan, pabalik na tayo.
Okay, bye-bye.
Here we go. Yan. Go. Sa mga dami ng pwesto rito mga ka-amazing. Ang maganda lang dito mga ka-amazing, pag pumuesto kayo, walang bayad. Di katulad sa iba. Magbabayad kayo. Ang galing ng Imus. Kasi pandemic nga naman, bakit sila maniningil? Tulong na nila yon sa mga mamamayan subdivision.
Uwi na kami.
Uwi na after mag-jogging. Yeah. Tapos mag-jogging, nabusog. Hello mga ka-amazing! Kagaling lang natin mag-jogging. Ngayon naman pagdating, konti tayong buhat. Konting buhat. Para magkakaorte man lang, tsaka matunaw talaga yung taba natin mga ka-amazing. Tara! Tugtog mo. <laughs> Ah! Buhat na ito mga 30 minutes lang mga ka-amazing. Para kahit paano naman. Konti-konti.
Nasaan ang sun?
Bubuhat tayo mga ka-amazing.
Where's the moon?
Kasi nag-aantay ako, nagpapadeliver ako ng bigas. Dinorado. Parating na yung bigas natin. On the way na sila. So, habang nag-aantay, konting papawis. Kung gusto niyo pala umorder ng bigas, PM lang kayo. Leave a comment. Masarap yung bigas natin. Malambot, mabango. Masarap. Makainin yan. Subukan natin. Ba't binidyoan mo?
Deliver na po ng bigas. Dito, bili na po kayo ng bigas. Yan na lang.
Mga amazing, dumating na po yung bigas natin. Ayan, si Magellan nasa PTC na. Ayan, <laughs> sinakop na tayo ni Magellan. Ayan, masarap po siya mga amazing. Malambot, mabango. Masarap po siya. Meron din tayong delicious. Ayan, masarap po siya. Kanin, puting-puti. Tsaka buo, ang butil. Maganda, maganda siya. Ito mo yung butil, oh. Ng Magellan, maganda siya. Sayang ganyan. Ayan. May inaantay pa tayong bigas din mga ka-amazing. Yung hasmin naman, yung kulay blue. Marami na rin naghahanap, kaso ang hirap maghanap ng bigas ngayon. Dahil napakamahal ng bigas. Yung bigas natin mga amazing, di basta-basta yan. Premium siya yan. Premium na bigas, masarap. Malambot. Ay, sabi na. Dito na.
Miss mo ako?
Ayan. Ayan siya mga amazing. Oh, iwanan ako. Oh. Workout ako eh. Ano to, Mi? Ulisan ko. Oh, sige mga amazing, tutuloy ko lang yung workout ko, ha. Yo mga ka-amazing, ayan, natapos na tayo sa ating workout. Papawis konti. Ayan, pahinga naman. So, ang sarap ng feeling mga ka-amazing pag pinagpapawisan. Ayan mga ka-amazing, hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa panonood sa video na to. Salamat!